Dugay. Oh! Tama? Ano pa? Daot. Ano? Gigugma kita! <laughs> Anyway, Bohol, once again, maraming maraming salamat po ulit for having us here dito po sa Tagbilaran. Once again, inuulit ko lang po and a reminder for all of you, kung may mga kamag-anak po kayo na nasa UK or England, magkakaroon po kami ng concert doon sa ASAP England sa August 30 po yan. So, kung may mga relatives po kayo, mga kaibigan, sana po sabihan niyo po sila, share the word. Guwapa! Oh, thank you so much! At saka po sa October 18 naman po, meron po kaming ASAP in Uban Ka?